Ano sira ng bike mo, sir?
Flat, sir.
Ah, flat?
Sa likod.
Ilagay mo rito sa tabi, oh. May pantapal ako rito para hindi ka maglakad.
Wala, sir. Okay lang, sir.
Umuulan eh. Ayun, lagay mo dyan sa liwanag. Dyan sa may poste. Ah, papasok ka pa lang ba o pauwi ka na?
Hindi, baka nakaka... Pauwi na, sir. Kaso Taguig pa po ako eh.
Ah, Taguig ka pa?
Oh.
Naku, malayo ko pa. Dito ka pa lang sa Taytay eh. Ay, dito, tawag mo rito. Ano ba, harap? Likod?
Likod po. Taga saan pa po kayo, sir?
Ah, Binangonan pa ako eh.
Pauwi na rin po kayo?
Oo, pauwi na ako eh. Nakita kasi kita dyan naglalakad eh. Hanapin natin yung butas. Ayun yung butas oh. Ah, testing natin. Ah, abutan na tayo ng ulan. Ah, tingnan natin kung okay na. Ayan, okay na.
Okay na po.
Ah, tingnan natin, baka may nakatusok eh. Ayan sir, okay na. Ayan sir, makakarating ka na ng Taguig niyan.
Kaya nga po eh. Kaya na lang po.
Ay, hindi ako naniningil sir.
Ha?
Hindi po ako naniningil. Okay na yan sir. Ang mahalaga, makauwi ka na ng Taguig. Umuulan eh. Ayun o, abutan ka ng ulan.
Nabala ko pa po kayo.
Hindi, okay lang yan, sir. Ang mahalaga, makauwi ka na kasi anong oras na eh.
Ano pong pangalan niyo, kuya?
Ha?
Ano pong pangalan niyo?
Ah, Nas.
Po?
Nas.
Nas?
Oo.
Salamat po, Kuya Nas. Ano po?
Hindi, ako na magliligpit kasi ayan oh, lumalakas yung ulan eh. Mababasa ka ng gusto ng ulan. Ako nang bahala magligpit.
Kuya, salamat po talaga, kuya. Salamat na marami.
Sige, sige.
Salamat po na marami.
Wala nga naman, wala nga naman. Ah. Magkapote ka kasi umuulan.
Ano, sir? Ano, sir? Salamat po talaga na marami, sir.
Oh. Ayan.
Sir, salamat po, sir.
Oh.
Masyado na pong ano, sir. Nakakaba.
Hindi, meron pa akong kapote dyan. Oh.
Meron pa pala mga ganitong katulad niyo, sir.
Oh, ayan.
Ngayon ko lang na-experience. Sir, salamat talaga na marami, sir.
Oh, ayan. Ayan, nakakarating ka na ng Taguig niyan.
Sir, salamat talaga na marami, sir.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Salamat po, sir. Salamat, sir.
Ingat po sa biyahe, malayo pa uuwian niya eh.
Ingat rin po kayo, sir. Apo. Sir, ingat po, sir.
Sige, sige, sige.
Salamat po, sir, na marami, sir.
Wala nga naman po.
Apo. Thank you, sir.